Kasong estafa ang kakaharapin ng tatlong individual sa Taytay matapos ang pagbebenta sa isang dayuhan ng lupa na hindi naman sa kanila. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado sa isang entrapment operation ang tatlong individual matapos magbenta ng lupa na nakarehistro pala sa iba. Ayon sa pulis, bumili ng lupa ang isang foreign national sa barangay San Juan, Taytay, Rizal sa halagang 2,500,000 piso. Nagsisilbing ahente umano ang tatlong suspect na sila alias Mariano, alias Antonio at alias Angeli.
Nangyari kasi rito, nakapagbigay na siya ng about mga 1.6 million, ano. Then nagduda siya, ano, doon sa papel, kung kaya't agad niya itong binerify, ano. At napag-alaman nga na iba ang pangalan ng may-ari ng lupa at yung titulo na binigay sa kanya ay sa ibang lugar.
Naningil pa ang mga ahenteng suspect ng karagdagang 100,000 piso at dito na ikinasa ng mga otoridad ang entrapment operation. Base sa investigasyon, may iba pang naging biktima ang mga suspect.
Ako'y nananawagan sa mga naging biktima itong mga suspect na dumulog sa ating himpilan nang sa ganun ay mahablahan natin ang kaukulang kaso itong mga suspect na ito.
Itinanggi naman ng isa sa mga suspect ang paratang. Depensa niya.
Wala sa sin titulo. Walang titulo ang client na nag-complain sa amin. Ako po may mga hawak na titulo pero hindi yung porsyon ng area yan. Ang area yan po dyan, sinasabi ko, rights lang po ang posisyon dyan. Kaya nga po pumirma sila doon sa kontrata namin na rights bago sila nagbitaw ng kanilang halaga na pera.
Tumanggi ring magbigay ng pahayag ang dalawa pang suspect. Maharap sa kasong estafa ang mga suspect. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.